Hello mga mami! For today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Kahapon pa nga ganap yan mga mami, araw ng linggo. Aring ang bigas na rin na hindi pa maisanlin-salin. Abay buti na nga lang at malalaki nga aring mga muscle ko.
Ko.
Ililipat ko na nga lang muna aring bigas at iwawalsan ko nga yung parting yun.
On.
Alis ko na rin muna yung isang basket ko na labahin.
Dahil
Dahil konti na nga itong tubig na mineral kaya kayang-kaya ko nang buhatin ayan. Tuwing nauubos nga itong tubig na mineral, saka ko lamang nawawalisan at napupunasan ng ilalim diyan. Inalis ko na rin ang cover ng galon at tamang-tama nga dumating na rin itong bago kong pang-cover. Hindi nga ako nagkamali sa color na pinili ko at sa design. Sobrang gandang-ganda nga ako mga mami at cotton na cotton nga yung tela niya. Ay naku, kung makikita nyo nga ito sa personal mga mami, ay mapapaibig rin kayo na umorder. Dahil araw nga ng linggo yan, walang pasok nga kaya naman nandito nga si Ate Summer. Nahiya pa nga daw siya dyan at binibidyo ko raw siya. Habang naglilinis-linis nga ako mga mami, eh hinayaan ko na lang siyang magsayaw-sayaw diyan. Tapos ay binalik ko lang yung mga dapat ibalik at pati na nga rin itong bigas.
Tan.
Naku, shoot. Sa mga oras na ayan mga mami, natutulog pa nga si Kenta kaya nga hindi ko pa maiutos na isalin ang bigas.
Ta.
Dahil dumating na nga rin yung mantel na pamalit dito sa lamesa kaya naman inalis ko na lang muna dito yung mga anik-anik na nakalagay.
Gas.
Tapos ay pinunas-punasan ko lamang yan parang maalis yung mga alikabok.
Tapos
Dahil magpapasko na nga mga mami kaya naman naisipan ko ngang palitan itong mantel ng aming lamesa. At syempre pang Pasko yung binili natin.
pagka
Pagkabukas ko pa nga lang mga mami ay sobrang cute na cute na nga ako. Tapos ay inilagay ko na nga agad ito. Pang two-seater na nga yung in-order ko pero para namang ang laki pa rin. Tingnan nyo naman at napasayaw pa nga. Nakashoota. Pinantay-pantay ko pa nga yan mga mami pero talagang para sa akin ay mahaba pa rin. Hindi nga talaga ako makakatapos sa batang ito ay ayan ang ayang sumayaw. Kaya naman sorry na nga agad mga mami, pagbigyan na nga natin. Nakashoota. Pagkatapos nga ng isang sayaw na ayun ay ito nga't pinagpatuloy ko na nga itong paglilinis. Abay sadyang hindi ako makakatapos kapag sinabayan kita, Summer. Dahil nga hindi ako komportable sa haba mga mami. Kaya naman itinupi ko na lamang bago ko nga siya ilagay.
Kaya
Dahil para nga sa akin ay mas komportableng gumalaw kapag nga ganyan laang kaigsi.
abay
Abay grabe nga, gandang-ganda nga ako sa kulay niya. Basta ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko yan na-order. Maya-maya naman ay nagising na nga itong si Kenta kaya naman sabi ko isali na nga itong bigas.
Konting
Konting-konti na rin naman ang bigas diyan sa lagayan kaya sabi ko nga ay saktong-sakto at mapupuno na rin yung lagayan ng bigas. Kung mapapansin nyo nga si Summer ay nanawa na yatang sumayaw kaya naman ayun nga't nagwalis na. Si Tanggol pa nga lang ang pinaliguan ko mga mami dahil nga napansin nga naming may sinat si Toffee.
si
Ilang araw na rin hindi naliligo ang batang ito kaya naman sabi ko nga ipapaliguan ko sandali.
ilang ili
Linisan na rin ni Kenta itong mga electric fan.
tap
Tapos ay isi-share ko na lang din sa inyo mga mami itong nabili kong food storage doon sa Orange App. Bali, tatlong piraso nga yung binili ko mga mami para nga dito sa bawang, sibuyas at itong isa namang lagayan.
up ay
Pwede sa luya, kalamansi at kamatis. Nakipagmaritisan na nga muna ako habang nakasalang yung pinipiritong isda. Marami na nga rin naging topic kaya naman ito nga't natapos na nga ang piritong isda at in-steam na okra. At fast forward na nga mga mami, pagkatapos nga namin kumain ng pananghalian ay naghugas na rin ako ng pinagkainan.
ah inilabas
Ilabas ko na rin ang galon ng mineral dahil nga wala nang laman.
tap
Tapos ay pagkawalis ko nga mga mami ay nagpunas naman nga ako nitong sahig.
dahil
Dahil nga walang mga Abala, kaya nga natapos ko na nga itong aking mga linisin.
Sadya.
Diyan namang mahirap nga maglinis mga mami kapag nga may tao pa sa bahay.
Katapos
Tapos ko nga makalinis mga mami ay naligo na nga rin ako. Sabi ko naman sa inyo mga mami, bago nga ako maligo ay nililinis ko na nga rin itong banyo.
ko. Tapos
Tapos ay share ko na lang din sa inyo itong aking nabiling na lagayan ng sabon.
so
Maganda rin sa kanya mga mami ay meron na nga siyang sahuran ng tubig.
siya
Kung bet nyo rin yan, ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko siya na-order.
nung pag
Paggabi naman mga mami, ang sabi ng Daddy Aji ay mag-iihaw nga siya ng liempo. Tapos ay bumili nga lang siya ng dalawang pirasong talong at sabi nga niya ay kami lang dalawa daw ang kakain niya. Nung makaluto na nga yang si Daddy Aji ay pinatawag nga sa akin ang mga bata.
yan
Si Summer at Amara, pati na rin yang si Ukis. Kung mapapansin nyo nga mga mami, wala pa si Kenta diyan.
kung dahil
Dahil nga nagpagupit ng buhok, pauwi pa lamang. Tara na po mga mami, kain po tayo.
tara
Thank you Lord sa blessings.
at.
Yun lang muna ulit mga mami. Thank you for watching. God bless.